Kahulugan ng walis tingting sa panaginip. Ang mga walis ay kadalasang nauugnay sa mga mangkukulam at salamangka. Ngunit ano ang ibig sabihin ng mga walis kapag lumitaw ang mga ito sa ating mga panaginip? Maaari ba silang maging tanda ng isang bagay na mas makabuluhan at espiritual? Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga walis at kung paano sila makakatulong sa atin na mas maunawaan ang ating sariling mga panloob na mundo at ang mga nakatagong kaibuturan ng ating pag-iisip. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa walis tingting? Kapag nanaginip ka tungkol sa mga walis, maaaring ito ay simbolo ng iyong pagnanais na gumawa ng mga pagbabago sa iyong buhay. Maaari ding itong iugnay sa proteksyon dahil ito ay naisip na itakwil ang kasamaan at magdala ng swerte. Ang mga walis sa panaginip ay maaari din maging tanda ng pagpapagaling at pagbabago na nagpapahiwatig ng isang panahon ng higit na kamalayan sa sarili at personal na paglaki. Bukod pa rito, ang panaginip ng mga walis ay maaari rin magpahiwatig ng iyong pangangailangan na walisin ang negatibo na nakapaligid sa iyo at magbukas ng mga bagong pinto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lumilipad na walis tingting. Ang panaginip ng isang walis na lumilipad ay naglalaman ng diwa ng pakikipagsapalaran. Ito ay nagpapahiwatig ng isang malalim na pananabik para sa paggalugad, mga bagong karanasan at isang pag-alis mula sa karaniwan. Ang panaginip na ito ay maaaring isang banayad na paalala upang mag-iniksyon ng higit na kaguluhan sa iyong paggising. Iniimbitahan ka nitong maghanap ng mga bagong pagkakataon, yakapin ang hindi alam at simulan ng mga kapanapanabik na pakikipagsapalaran na nagdudulot ng kagalakan at kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipad sa isang tangkay ng walis. Ang panaginip na lumipad sa isang tangkay ng walis ay kumakatawan sa paggamit ng panloob na kapangyarihan at personal na lakas. Sa panaginip na ito, ang tangkay ng walis ay nagsisilbing simbolo ng kontrol at pagwawagi sa sariling buhay. Nangangahulugan ito na mayroon kang kakayahang malampasan ang mga hamon, pagtagumpayan ang mga hadlang at mag-navigate sa buhay ng may kumpiyansa at biyaya.
Bukod pa rito, ang pagkilos ng paglipad sa isang tangkay ng walis ay pumapasok sa larangan ng imahinasyon at pagkamalikhain. Sinasagisag nito ang isang koneksyon sa parang bata na kababalaghan sa loob mo, na humihimok sa iyo na yakapin ang iyong pagkamalikhain at hayaan ang iyong imahinasyon na pumailalang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakasakay sa walis tingting habang nakahubad. Ang pagiging hubad sa isang panaginip ay nangangahulugan ng kahinaan at ang pagtanggal ng mga maskara at pagkukunwari. Ang panaginip na nakasakay sa isang tangkay ng walis habang nakahubad ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagiging tunay at isang pananabik na ipahayag ang iyong tunay na sarili ng walang takot sa paghatol. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi ng pagnanais na yakapin ang kahinaan at bitawan ang mga inaasahan ng lipunan na nagpapahintulot sa iba na makita ang iyong tunay na kakayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumakay sa isang tangkay ng walis. Kapag nanaginip kang sumakay sa isang tangkay ng walis, nangangahulugan ito ng pagkauhaw sa pakikipagsapalaran at pagnanasa sa mga bagong karanasan. Sinasalamin nito ang pagnanais na makatakas sa makamundo at yakapin ang kilig ng hindi alam. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na samantalahin ang mga pagkakataon, lumabas sa iyong comfort zone at yakapin sa iyong paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puno ng mangkukulam. Sa mga panaginip, ang puno ng mangkukulam ay kumakatawan sa sagisag ng pambabae na banal at sinaunang karunungan. Sinasagisag nito ang pag-aalaga, itutib at mahiwagang aspeto ng pagkababae. Ang tangkay ng walis na tradisyonal na na nauugnay sa mga mangkukulam ay kumakatawan sa isang koneksyon sa mistikal na mga kasanayan at ang paggamit ng personal na kapangyarihan. Ang panaginip ng puno ng mangkukulam na may tangkay ng walis ay maaaring magpahiwatig ng isang tawag na yakapin ang mga aspetong pambabae sa iyong sarili, parangalan ang iyong intuisyon at gamitin ang iyong likas na karunungan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga walis ay maaaring simbolo ng pangangailangan para sa pagbabago, proteksyon, pagpapagaling at pagbabago. Maaari silang maging tanda ng higit na kamalayan sa sarili at personal na paglaki at maaaring magpahiwatig ng pangangailangang walisin ang mga negatibong impluwensya at magbukas ng mga bagong pinto.